Ah. So po mga idol, no? Uy, noo ko.
Grabe.
Dito na po kami sa paanan ng bundok ni Bunso.
Yun mga kabunso, no? Um, banda dyan mga kabunso, ibundok na po, no?
Nag-open camp po kami kasi may presensya doon sa unahan pero medyo malayo pa sa amin.
Yan. Ito, may daanan pa dito mga kabunso.
May daanan dyan eh.
Yan o.
Yun. May daanan dyan mga idol pero yung presensya andun pa.
Yan, may daanan.
Parang isang tao lang din, Bunso.
So, ikutan lang namin dito, no? Baka dito yung dumaan, papunta doon.
Mga idol.
Eh, dito kami dadaan.
Relax muna kami saglit kasi kararating lang talaga namin. Sa susunod, Bunso, mag-ano ka na, mag maghanap ka ng ano mo, ma, pambili mo ng botas o yung bota.
Hmm. Hmm.
Kasi delikado sa explore yan, naka, ano, naka-tsinelas lang.
Bili nga ako ng ano, butas. Ang dami kasi ano, ang daming tinik ba.
Mm-mm. At yung bag mo para hindi madaling maubos yung ano natin, yung tubig.
Hmm.
Kasi importante sa lakad natin yung tubig. At huwag mo kalimutan yung mga sinanay natin.
Hmm. Oo.
Sinanay ko po si Dudoy ng orasyon tsaka ng fight, uh, yung fighting skills para may
Hmm. At tsaka mga kabunso, eh, may binigay din si Kuya Dodong din sa akin, no? So hindi lang hindi ko lang pinakita, no?
hmm, protection.
Mm-hmm.
Para may katimbang ako sa sa ano sa fighting skill, no, or pakikipaglaban. Kasi hindi naman natin alam na lalo ngayon yung mga kalaban pa isa-isa lang pero malalakas.
Mm-hmm. Kagaya ng kanina.
Hmm, kagaya kanina.
Isa lang pero ang hirap patayin.
Naunahan na nga natin yun eh.
Kaya nga bro, eh.
Ayan mga idol, kain po tayo. Ito po ay kalamansi.
Naunahan ka. Parang
Hmm.
<laughs> Nag-anong laway ko bro ba?
Naglalaway ka. Kain ka, may isa pa ako dito.
Hmm?
May isa pa ako.
<laughs>
Mag mag-reveal ka na kasi ng mukha mo.
Sa ano na, sa pag-uwi na yata siguro.
Hmm, kasi nag-reveal ka na noon, di ba? Pero maraming hindi nakakita.
Kita.
Hmm.
Pwede naman tayo mag-live pag-uwi bro.
Oo, mag-reveal ka na. Face reveal ka na.
Hmm, mag-live.
Kasi maraming hindi nakakita.
Hmm, pero try pa rin namin kung makaka-live kami, no?
Pag uwi namin mga idol. Pwede din sa update na.
Hmm.
Pero sana eh, hindi pa hindi pa dumating yung yung birthday ng asawa ko ngayong twenty-one. Eh, matapos na namin yung mission o mapatay namin si Apo Medallion at safety kami makauwi, no?
Mission.
Para kahit wala kaming handa, eh, masaya yung asawa ko pag ano kami, mm, kauwi ng ligtas, tsaka kompleto kami sa bahay pag birthday niya.
Nakauwi. Nakauwi tayo, no? <clears throat> Hmm. Kahit pag ano lang bro, daanan na lang, daanan na lang natin yung durian doon. Pag uwi.
Hindi naman kumakain ng durian yun.
Ay, hindi kumakain ba?
Mm-mm. Medyo malakas yung presensya niya doy.
Kailangan talaga natin maganda bro.
At hindi ko hindi ko pa po kaya na gumamit ng malalakas na orasyon kasi bago pa lang po tayo na ano na na okay or naging okay. Kakagaling lang natin galing sa sakit. Nagmasid ka na lang.
Siya no, parang uulan na naman.
Siguro mga ilang araw pa bago namin i-upload tong video na to mga idol, yung mga video namin.
Hmm. Masama na naman ang panahon. Ano, bundok po dyan mga bansa.
Yan. Parang uulan na naman. No?
Dito ano, sobrang liwanag. Andito lang. Sobrang dilim.
Pag makaakyat na tayo, bundok na yan mga idol eh. Yan sa likod na yan.
Mm. Ano, yung ano.
Pag makaakyat, makaakyat na tayo doy, pag malo, ma, ma, mayari na natin yung isa dyan, ang gagawin natin, hahanap tayo ng mga sisilungan mamaya.
<clears throat> Mm-mm. Tsaka ano na rin bro, palubat na rin tayo bro.
Hmm. Pero di bale, mataas, mataas pa yung buhay ng battery. Abante tayo.
Tara bro.
Ano lang, uh, masid sa kailangan maliksi yung katawan natin pagdating sa laban.
<clears throat>
Pero hindi pa natin alam kung may mga tayo mga
Ano? May ano pa dito. May maliit na lawa.
at saka yung ilan ng mga baril din.
Halo-halo yung mga kalaban natin.
Makikita sa mga tapak nila mga kabunso.
Delikado yung sitwasyon.
May mga footstep bro.
Hmm?
May mga footstep.
Oo, oo, oo nga mga idol, may footstep dito. Hmm? Bago pa lang to.
No?
Bago pa tong isa yan, no? Parang isang tao lang. Nakabota. Andiyan na yung presensya mga idol, malapit sa ano.
Hmm.
Pero doy, dahan-dahang nawawala yung presensya doy.
Parang tinatago yata bro.
Parang tinatago niya, ano lang. Dahan-dahan lang tayo, baka madetect niya din tayo. Kaya kakayahan din ng ibang kalaban na makadetect sa amin. Wala siya mga idol. Andyan lang yung presensya niya da, ma, kanina. Ito. Masid muna tayo doy. Diyan lang yung kanina doy. Diyan lang yung banda.
Dito lang po banda na yung sinabi ni Bro Kuya Dudong no.
Wala siya mga idol yung presensya niya. Delikado pag ganito yung kalaban, no? Para na-detect niya na nandito na kami. Diyan yung banda kanina.
Hmm.
Doy, ang kumpiyansa doy.
Oh. Hey bro.
Tanda na. Diyan yung kanina. Ito banda. Wala yung presensya niya. Dalan doy.
Dumilim din yung langit mga kabunso. Ano?
Wala talaga mga idol. Grabe. Ang kumpiyansa doy. Tumingin ka sa likod doy. Delikado. Relax lang doy. Dahan lang.
Ano po tayo? Mga idol. Dito mismo yung location kung saan nagsaguppa si Apo Medallion tsaka si, ano, si Julius noon.
Dito pala na area.
At yung banda, doon namin napatay si ano, si Garo, Under Garo.
Sa likod bro.
Oo. Dito lang kami ngayon kasi siya nawala. Nawala siya dito.
Uy! Ah! Oh, bro.
Uy!
Bro.
May kumpiyansa doon sa kita eh.
Ah. Kita bro eh.
Kita eh.
Maray kusog niyo.
Bro.
May kumpiyansa. Likod lang ka sa likod.
Bro, portar ko bro.
Maray kusog niyo.
Ano bro? Sige lang kan ano. Ayaw na, ayaw na.
Maray kusog niyo.
Ha?
Ha?
Ganyan lang. Hinay lang. Hinay lang. Relax, relax. Relax lang takbo. Hinay, bangon.
Mahina kayo eh.
Ang buga ni mo eh.
Lakas bro. Ano ba bro? Ah. Ah. Ay bro.
Putik ka mo.
Tara.
Mamaya na din. Puruhan ako.
Kita. Kita po sa akong dughan bro eh. Sentruha ito pag-aigo eh.
Ah. Oh. Uy. Grabe. Hindi tumalab yung protection ko sa orasyon niya. Sobrang lakas, di ba?
Ah, bro eh. Nahirapan ako. No. Nahirapan ako huminga kanina bro.
Grabe. Kakasimula pa lang natin. Eh. Ito na yung dat na natin. Sobrang lakas ng kalaban. Dalawa na nga tayo, pero hindi lang tayo naunahan kanina ng ano, orasyon.
Lakas pa rin bro. Pabigla-bigla kasi siya bro.
Mm. Pinuto lang namin yung ano, yung liig. Ah. Dahan-dahan nang nawawala yung sakit na ano niya. Parang pansamantala lang yung lakas ng orasyon niya mga idol. Pero kanina parang gumaganon yung ano, yung paningin ko.
Kaya nga bro eh, sobrang lakas bro no.
Lumabas yung ano, lumabas yung pawis ko na ano. Dahil sa orasyon niya, grabe.
Kahit ako <laughs> bro.
Sobrang lamig ng pawis ko na lumabas sa katawan ko.
Paisa-isa lang pero ang lalakas.
Nabitawan ko pa yung itak. Nako, dalawang beses ako natamaan sa ano niya. Nawala kasi yung presensya niya mga idol eh. Kaya,
So, grabe mga kabunso, no? Paisa-isa lang yung kalaban pero sobrang lakas mga kabunso. Yun, no? Ah. Oh, yun ang bundok ah.
ano doy? Abante tayo doy.
Tara bro.
Abante tayo.
Tara ito doon mga kabunso.
Hindi. Okay lang sana kung walang orasyon yung itak nila. Para may mahawakan si Bunso na ano, na itak. Kaso eh, may mga orasyon eh.
Oo.
Delikado para kay Bunso. Baka makontrol siya sa ano. Tinanim na orasyon ng mga kalaban din sa mga sandata nila. Doy, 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 doy.
Bro.
Parang may presensya dun, dun bro. Doy, oh. Doon ba doy, oh.
Sa bundok na yan bro.
Oh, marami.
Sa taas.
Oh, parang marami sila. Yun, narinig mo, nag-uusap oh.
Ah, nga bro eh.
Ewan ko lang kung naririnig sa cellphone.
Pero pero sobrang hina rin naman kasi ng ano bro, ng boses nila bro.
Oo, mahina lang ang boses nila.
Parang nagsasayahan pa sila sa taas bro ba?
Pero dinig na dinig ko. Ewan ko lang kung madidetect sa cellphone yung boses nila. Hindi ko banda mga idol oh. Doon banda. Parang marami sila doon. Parang may presensya ng ano eh, ng isang malakas sa kanila. So ano, dahan-dahan tayo umabante.
Oh, bro. Tara bro.
Tignan na natin, pero kung di kaya, atras tayo. Ha?
Okay.
Tara, dandahan lang tayo.
Tara, tara bro.